yan ang sumira ng kaban ng bayan. Pag ako may nalaman isang empleyado, Gineo, pero unnecessary, yung department head mismo ang tatanggalin ko. Kapag binaliwala natin yan at tinayanan naman natin ang isang abogado na gustong hawakan ang lahat ng departamento at pakialaman, nakita nyo mga banyaga, Ohio, kusaymas. There was an incident Uh, about two weeks ago before the typhoon there is this taxpayer nagbayad siya sa national government at nagbayad din siya sa local government and this owner nakita niya bakit hindi pareho yung kwentada and you know what he did he sent these people back to the city government only to pay the real amount which is amounting to more than half a million pesos to correct the payment now why am i telling you this and why levy is telling you this in fact 1164 that was last Monday. Uh, ngayon, 1,500 plus new businesses. And some of it, so you know, is been pending for almost one year. They wanted to pay, they wanted to open business, but uh, due to some bureaucracy, red tape or some discretionary abuse of authority done by individual. These people existed in our city doing business without permits. But they wanted to. Gusto nilang magbayad. Kaya lang yung zoning na yan, Nokno ko nang hindi ko maintindihan. May kit pa sa inuwihan. Ito totoo lang. When, when I see documents, I, I really wanted to, you know, try to... And I hope Director Mark and his new team uh, will continue to participate by encouraging ease of doing business And doing ease of doing business in the city of Manila. Next will be the assessment. You will go an end-to-end -end journey. And I hope you cooperate. We know it already that some of those individual in assessment did. And I don't have time to go after you. I'm going to give you the benefit of the doubt that you're going to do the right thing for the sake of our employees our city and especially the people of Manila ang buhay natin nakasalalay sa assessment sa business permit sila ang pinakamalaking dalawang ahensya na nagbibigay sa tin ng Panggastos gastos para sa serbisyo. Kapag binaliwala natin yan at dinayana naman natin ang isang abogado na gustong hawakan ang lahat ng departamento at pakialaman, malamang sa hindi, magkakaleche-leche na naman tayo. And I hope, mga kapwa ko empleyado, for God's sake, once and for all, Let's just do what we need to do. Tulong, tulong na tayo. Hindi naman kami in our own little way magpapabaya. We make sure what is due to you will be given to you. But the people of Manila deserves better things from its government. Kaya sa inyong lahat dito, Nakita niyo mga banyaga. Ohayo gozaimasu. Ano nga ba yung I love you? Ay, stereo. Kumbawa. Ah, hindi, gabi yun eh. Mali translator. Bago na ba? But, uh, you know, Tolosan, And to the group, Dali, thank you for trusting the City of Manila. <laughs> Nagpasasalam kayo na muna. Gumamit pa kayo. Pag tayo'y nakitaan, ulitin ko po ito ah, mga kapwa po, empleyado, kapag tayo'y nakitaan ng certainty, Business will come. If we are always certain in our rules and consistent with our effort, business naturally will come. Certainty attracts opportunity. And with that, it will give also opportunity for our people to find jobs inside Manila. So not to go further as far as Commonwealth as far as Metro Manila, they stay, live, work in Manila and that is our job as government to create that kind of atmosphere and environment to the business sector, to those who are watching, to those who are listening, sa mga buhay at yung mga I'm sorry on behalf of the city government. Bumalik na po kayo. May gobyerno na po sa lungsod ng Maynila. Ayun naman. Huwag kayong magalala mga empleyado. Wag kayong magalala. Kami, Ibais Mayor, ako, at mga kusihal, lahat kami nagbe-behave sa J.O. Yang J.O. na yan, yan ang sumira ng kaban ng bayan. Kaya, I'm telling you straight, in front of the Vice Mayor and the members of the City Council. No more abuses sa part ng mga elected official abusing job orders just to create political alliances at the expense of the city government and your salary. Alam niyo ba, araw-araw na lang, umaakyat yung dalawang barangay tanod sa ilalim ng baba ko. Kakatingin, nang kakatingin, nang kakatingin. Kung paano tayo magpapasahod. Kung paano tayo magbibigay ng benepisyo na tamang benepisyo lamang sa ating mga empleyado. Pero those are the things of the past. Kaya do sa mga department head, na na-excite kayo, nakatingin kayo ng matamis at sobrang tamis, sana hindi kayo nagka-diabetes sa mga nakaraang panahon. Gone are the days. We only hire that is needed. Unnecessary J.O. will not be tolerated. In fact, gusto ko i-share sa inyo, mga kapwa ko empleyado dahil bagamat hindi kayo kasama sa aming meeting every Monday. I always tell them, pag ako may nalamang isang empleyado, Gineo, pero unnecessary, yung department head mismo ang tatanggalin ko. Yan ang proteksyon nyo sa akin, mga empleyado ng lungsod ng Maynila. No more abuses. No more luxury unnecessary expenditures. Kung nag tayo na maging masino, kami mismo, dapat ni Vice Mayor, mga kusyan o mga halal ng bayan, maging masino sa pananalapi at paggastos sa ating kaban ng bayan ng lungsod ng Maynila. Kaya sa inyo naman, mga naparito, at umatin ang ating regular flag ceremony. kain po kayo. Tulungan ninyo. Nakita nyo yung dalawang mga ambulansya dyan? Sa Wakali? Matagal lang nakatambay yan. Walang gustong gumamit. Nandiyan dyan, nangabulok. Nung binisita ko ng isang linggo, tingnan ninyo, magagamit na ulit. May darating pa sa atin. Hihingi pa tayo. Mamamalimos pa ako. So be, para sa si kabubuti niyo. Sa ako naman mga kasama kong empleyado kulang do binawian ng Diyos bigyan ako ng lakas ng pangangatawan ubusin ko ang 24 oras mapabuti lang ang pagpapatakbo ng tahan ng 'yan at ng buong lungsod ng Maynila I want you to create extra mile. I want you to create extra step Let's get back or take back our dignity in working in in city government. There is dignity in us. Tinakpan lang yan ng mantika sa labi ng mga matatamis na kendi na para bang ipinamimigay sa atin o ginawa tayong rabbit at kinakarot stick tayo ng mga politiko. but na, maging masayahin na lang tayo, ipagpasalamat natin sa Diyos, meron tayong trabaho, nakasusweldo tayo, maayos ang buhay natin. Marami tayong bagay na dapat i-appreciate sa buhay. Yes, you want iPhone? Maybe all other luxuries in life. Yes, why not? Kung kaya natin. Kung hindi naman, ipaksa. Ipag-ibang araw nyo na lang yan. Ngayon, magsinupring kayo sa inyong sarili. Hindi araw-araw, Pasko. Pero, ano tanong pa man, hirap na din sa akin on our fiscal situation. Pumanatag kayo. Pumanatag kayo. Laging may sweldo. I, I really naawa ko sa sarili ko. Tanging binabalita ko na lang sweldo. But that's reality of life. That is reality of our situation. Kaya naman kami nagpupulis din sa sarili namin. But for now, 1,500 plus new businesses, new jobs, new income. And today, After the rainy day, nakita ninyo, sumikat muli ang araw sa Maynila. Kaya ako'y naniniwala, with your help, to each and every one of you, and those in our district, doing the same thing, what we're doing today. Magsama-sama tayo. Tulong-tulong tayo. Marami nang tumutulong sa atin ulit. Napasin niyo ba, dami na naman natin donation? People are coming in, going back to the city of Manila. Tulungan natin na mailagay ulit sa ayos ang ating pamala. Let's prove to them, again and again, where Manila goes, the country follows. As like, katulad ng lagi natin kinakanta sa awit ng bandila. Maynila, Maynila, dalhin mo ang bandila. Hindi, magandang araw, hangad ko ang kaligtasan at kalusugan ng bawat isa sa inyo ngayong linggong ito. Isang maaaraw na lunes. Isang araw na mari natin sisimulan ng magandang linggo para sa kinabukasan ng mamamayan ng lungsod ng Maynila. Maraming salamat. Pagpalain nawa kayo. Um, oh God. Manila! God first, thank you.